Palaging kasama ni VNC na isang kaibigan dapat bang pagselosan? May babala na. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Palaging kasama ni VNC dapat bang pagselosan? At may babala ano ito? Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol kay Kalingapedu at VNC na kung saan nagkaroon nga ng isyu sa mga malapit na kaibigan ni VNC na kung saan palaging kasama ni VNC ang mga ito kaysa anya kay Kalingapedu. Will ang gusto kasi ng mga ilan mga kalingap na si Kalingapedu at VNC sana ang palaging magkasama. Ngunit hindi naman talaga ito pwede, at bakit? Hindi kasi magkaklase si Edo at VNC at magkaiba ang kanilang mga ginagawa araw-araw. Si VNC ay nag-aaral mga kalingap at si Kalingapedu naman ay tumutulong sa mga mahihirap. Kung si Kalingapedu lang ang masusunod gusto man niya na makasama si VNC ngunit hindi lang talaga pwede dahil may kanya-kanya silang mga ginagawa araw-araw. At sa mga concern naman kahit na ang main sponsors ni VNC mga kalingap ay iniingatan rin si VNC na makapagtapos ng pag-aaral. Kaya minabuti na lang na hindi na mag-apartment si VNC at para matiyak na wala talaga siyang ibang kasama, maaring ma-distract rin kasi si VNC sa pag-aaral dahil sa mga kaibigan niya. Maganda rin naman ang may kaibigan basta may limitasyon lang talaga ito mga kalingap, dahil minsan makakasira rin ang sobrang focus sa mga kaibigan at barkada, at sa kabilang dako naman mga kalingap. May babala na sa mga kasamahan ni VNC. Yan ang ating makikita sa video.
Mga sa pag-vlog natin, no? Kaya yun lang din pakiusap din natin sa mga may hawak ng camera palagi na ingatan yung bawat ina-upload natin, picture man or video. Tawag yan, may gusto ko bang sabihin, Veancy, about sa mga nadadamay? Una, o sa mga nadadamay mong mga kaibigan?
Ano, syempre po, yung ano, <clears throat> humingi po ako ng pasensya po sa kanila na kahit ano, kung baga po ay nagsasama man lang po sila sa akin na nagki-care man lang po sila na ano pa po sila na imbis na mapalitan po yun ng ano, malasakit po, hindi pambabash <laughs> lang po, pambabash pa po yung na ano nila.
Oo. Parang nababaliktad pa.
Opo.
Okay.
Nababash pa po sila.
Doon naman sa mga gumagawa ng mga issue, like konting galaw is issue or ano man yung gusto mo sabihin doon.
Yun, ano po, hanggat ano, hindi nyo naman po alam yung totoo pong mga, kung kunyari po sa video, kung hindi nyo naman po alam kung ano po yung totoong problema po, huwag niyo po Sana kayo ano, agad-agad manghusga po, magsalita po ng makakasakit po ng damdamin ng iba.
Siguro ano, tawagin na natin si Eds kasi andun si Eds sa sasakyan and yan, naguna lang talaga ako para makausap ko si Veancy. No? Okay ka naman na ngayon.
Kuya.
Wala ka namang problema, Veancy. Sa Kalingap, sa akin, wala ka namang ano, sama ng loob.
Alam ko kuya.
Gusto mong sabi ka lang sa akin. Okay? So, Edward, tawagin mo na si Papa Eds. Okay, dyan na si Eds!
Po. Papasok po.
Eh,
Magandang hapon po. Ano? Ito may dala ako para sa'yo.
meron din. Pasalubong.
Pasalubong.
Thank you.
Oo.
Hubarin mo na yung hoodie mo.
Ha? Ayoko.
Bakit?
Tawanan mo ako eh.
Hindi. Hubarin mo na. Nasa loob ka man ay.
Bakit gusto mo? Ito, oh. May mga pasalubong ako ito ng ano. Galing to kala Tita Imelda.
Ay, thank you po, Tita Imelda.
Tapos ito, sa akin.
Okay lang.
Kumusta mo? Kumusta si Veancy dito?
Hinintay ko to.
Ha?
<laughs> Hinintay ko to.
Ha? Alin?
Pagbabalik ko.
Pagbabalik ko?
<laughs> Makita yung ano mo, yung
Talaga? Kala ko pupunta ka dun eh.
kung anong look mo dyan sa... <laughs>
<laughs> Kung anong look mo? Kung anong look ko?
Ngayon,
Hintayin na lang sunod na buwan. <laughs> Nakakaya eh. Ang daming makakita. Baka magbago ang tingin mo sa akin.
<laughs> di ba?
Oo nga. Sabi,
Hindi mo niya sa buhok na ano. <laughs> Ang bira ka.
ay, ayoko sa kalbo. Aray.
<laughs> Sige na.
Hmm?
Tanggalin mo na. Na-excite ako makita ay. <laughs> Kung anong itsura. <laughs>
Hindi pa kasi ito yung ano eh, yung final result nito.
Kaya nga, pero ano, gusto ko makita kung ano itsura mo pagkalbo.
Eh,
<laughs>
nakita mo na yata sa filter yun eh. Baka yan pa maging sign ng pagkawala mo.
2A.
Natatakot ako. Hmm.
Sige na, pakita mo na. <laughs> Hindi ako matigil dito, bala.
Eh?
Wala naman yung sa buhok eh.
Bakit? Saan ba? Saan ka tumitingin, ha?
Porque kalbo ka eh, wala. <laughs> Sa mukha, charot. Sa mukha, syempre. Tapos ano, sa loob.
Hmm? Sa loob.
Yung kalooban mo.
Muscle ko? Ano pa?
<laughs> Yung kalooban mo, syempre.
Kung wala ba?
Kung anong klaseng... <laughs> Sige na.
Ano ba?
Siguro,
Kailangan kasi yan. Hmm. Para sa'yo yun. Lahat naman to para sa'yo eh. Hmm. Kaya minsan, nalulungkot ako pagka hindi mo na-appreciate yung mga ginagawa ko.
kailan naman kita hindi na-appreciate?